Ngayong araw guys, nagluto nga pala kami ng sugpo at hipon at ginawa na rin nga pala guys namin itong pundasyon ng kubo dito. Napakain na natin ng bangus. Grabe guys, muntikan nang tumuwid yung ginawa namin ni Dugong na kubo dito. Grabe, iba talaga pag engineer yung gumawa. At syempre guys, dahil nga nagutom na kami sa pagkagawa namin ng kubo ay agad na rin kami nag-food trip dito sa may floating house natin. Kaya samahan nyo kami guys ngayong araw. Let's go! What's up guys? What's up mga ka-adventure? Ayun oh, adventure oh. Ngayong araw nga pala guys, eh, papunta ulit tayo dun sa ating palaisdaan para ituloy yung ginagawa nating kubo. At oo nga pala guys, nagpalit nga pala ng profile picture yung page natin. Ito yung nilagay namin. Pagkarating nga lang guys namin dito sa ating maliit na palaisdaan, eh, agad na rin ako dito nagpakain ng bangus habang sumasayaw-sayaw si Dugong dito sa may gilid ko. Grabe guys, iba talaga yung feeling na saya pag nagpapakain ka nito mga alaga mong bangus. Nakakatuwa naman guys, kahit papano eh medyo malalaki na tong alaga nating mga bangus. Siguro guys ngayong katapusan ng November o December eh medyo malalaki na talaga to. Siguradong sigurado guys na dito na rin kami makakakuha ni Dugong na ipo-food trip natin. Tapos ayun na nga guys, ano, agad na rin nga pala guys namin ginawa itong pundasyon ng bubong dito na ginagawa namin kubo. Wala na nga pala guys sukat-sukat to, talagang dikit na lang ng dikit ng mga kahoy at pako na lang ng pako. Sana nga guys maging okay pa rin yung kalabsan nitong ginagawa nating kubo, pero garantisado naman guys siya na matibay talaga. Mga tatlong ug-ug nyo bago yan magiba. At dito nga guys sa part na to ay nasa taas na ako ng bubong at pinapako ko na dito yung mga kahoy na pagdidikatan natin ng mga pawid. Grabe guys, medyo nakakatakot nga pala habang nandito ako sa taas ng bubong na to. Talagang medyo umuugay yung ginawa namin ni Dugong. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe ito na yung nagawa namin ni Dugong. Medyo tabingi nga lang guys yung bubong pero okay na okay na rin yan. Kaya nga sabi sa akin ni Dugong guys, papatunayan daw sa inyo na matibay itong gawa namin at bibitinan niya daw dito sa part na to. Tingnan nyo guys, so yan oh, bumitin-bitin pa dyan si Dugong. Grabe, sobrang tibay nga. Pero pag dito nyo tiningnan guys sa kabilang view, talaga namang tabingi pa rin guys kahit sang anggulo nyo siya tingnan. <laughs> Pero all goods pa rin yan guys, kayang-kaya namin gawa ni Dugong ng remedyo yan para tumuwid. Kasi guys, dati nga kami Boy Scout, napakagaling namin. Dahil nga guys napagod at nagutom kami doon sa paggagawa natin ng kubo, ay agad na rin kaming humuli dito ni Dugong ng mga hipon dito sa ating maliit na palaisdaan. Ito kasi guys ang uulamin natin at pupudtripin natin ngayong araw, kaya nga dali-dali namin nilambat dito ni Dugong. Kahit guys medyo maliit ang palisdaan natin, eh talagang malaking tulong to kasi pag wala tayong ulam eh nakakakuha tayo dito. Guys, mga banami na huli natin, oh. Ganito na guys, kalalaki yung bangus natin dyan. Ayan. Kalalaki. Pasa natin yung mga bangus. Let's go! At bago nga pala guys ang lahat, shoutout nga pala dito sa mga taga-Sablayan. Salamat sa solid na suporta. So ayan na guys, magluluto na tayo nitong hipon natin na banami. Ayan, lalagyan na natin.
Lalagay guys natin, dalawang ano, sugpong malaki. Kasama natin dyan. Siyempre, luluyahan lang guys natin yan. Luya lang luto natin dyan para mas fresh talaga at mas masarap. Lalagyan natin ng tubig at Merry Christmas mga guys ang tatak ko. Kaunting tubig lang yan. Yo. Good. Luluyahan nga pala guys natin itong mga hipon nating nahuli tapos itong dalawang perasong sugpo. At dahil nga guys super excited na naman si Dugong maluto to, ay talagang pinapaypay niya to hanggang sa lumakas yung apoy kasi nagugutom na daw talaga siya. Makalipas nga lang guys ang ilang minuto, grabe sobrang lakas na dito nung apoy at halos lumipad na nga guys yung kawali namin tapos kulong-kulo na kaagad dito yung mga niluluto nating hipon at mga sugpo. Tapos nakaabang nga pala si Dugong dyan sa may kabilang gilid at sumisinyas pa yan ng food trip. Tapos eto na nga guys, naluto na nga pala itong niluyahan nating hipon at sugpo. Grabe, kaya magdadasal muna tayo guys dito. Pasalamat na rin kay Lord sa pag-iingat palagi sa atin. Kaya ngayong araw guys, sasamahan nyo kami mag food trip. Dito na nga lang pala guys kami pumesto sa may floating house natin kasi medyo nababanasan kami ni Dugo habang lumiligo kami guys ay kumakain kami dito. Grabe, sobrang sarap niyang food tripin natin yan guys at napaka-fresh talaga niyang mga hipon. Dito na rin guys kami kumain sa may tubig. Medyo nainitan kami dogs eh. Medyo malabo nga lang guys tubig kasi medyo umulan pero tara.
Maulan, maulan.
Kain, let's go.
Kain po tayo, guys. Let's go.
Guys oh. Sarap po. Saba ng sugpo. Higop.
Let's go.
Ang ulo-ulo. Sarap. <laughs> Naglag. Up. Huh. Guys oh. Jumbo yung sugpo natin oh. Mmm. Yummy. Sausaw natin, dogs. Kalimutan natin, masawsawan pa. Sausaw natin. Sausawan pala tayo. Mmm. Habang kumakain nga kami dyan guys, gusto ko lang ulitin sa inyo na nagpalit nga pala guys kami ng profile picture. Itong original na page natin, baka malito kayo. Ito nga pala guys yung tunay nating Facebook page, itong may five hundred eighty k followers. Kaya hanggang dito na lang muna guys, salamat sa panonood nyo at kita-kits na lang ulit tayo bukas. Let's go!
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>